Habang naghihintay tayo sa vet, dinala muna natin itong mga puppies dito sa kanilang Mama Fiona. Sa last video nga natin, pinakita ko nga sa inyo na dinala nga natin itong isang puppy na to dito kay Mama Fiona para nga kahit papano ay gumaan yung pakiramdam niya. Nakita niyo naman na talagang masaya nga si Mama Fiona na nandito yung puppies niya, although medyo conscious nga siya kasi andito rin nga tayo. Talagang may pagka-shy type siya. Alam niyo ba, nakakatuwa dito talagang habang nandito nga si Mama Fiona at hindi nakakalakad ay palagi rin nga nandito itong si Mama Dog at si Lola Dog. Wala talagang iwanan ang pamilya na to, palagi talaga sila magkakasama sa hirap man o sa ginhawa. Anyways, nung uuwi naman ni Mother itong puppy, tingnan nyo, sakto lumalabas na nga yung pack members natin. Kaya ayan talagang pinagkaguluhan nila si Mother kasi nga may hawak siyang puppy. Parang namimiss na nga ng pack members natin na magkaroon ng puppy sa mansyon. O diba nangangamoy magpaanak na ulit? Charis lang syempre. Nagpapahinga pa nga talaga tayo at syempre pa ang ating mga pack members pa mula sa pagpapaanak-anak natin noon. Hindi pa man ngayon pero siguro sa mga susunod na taon malay nyo magpaanak ulit tayo dito sa ating mga pack members. Anyways, ito na nga yung POV dito sa labas. O diba, for the silip sila at nakakaloka naman itong mga to. Parang gusto na talagang lafangin itong puppy. Lalo na nga yung hotdog na sunog na yan na nakasilip si Rexisa yan. Kaya tingnan nyo, grabe, parang ready ready nang ngumuya. Ay, grabe, parang akala niya yata hapunan itong puppy na ito. After naman magpalabas ng ating pack members, naghanda nga si Mother nitong mga tali na to na gagamitin nga niya sa mga puppies. Ang mga puppies kasi na to talagang kada lalabas nga ang ating pack members, sila naman yung sunod na lumalabas dito sa potty area at kanya-kanya na nga silang laro dito. Naisipan rin nga kasi ni Mother na dalhin nga lahat ng mga puppies at na ito doon nga kay Mama Fiona para kahit papano sumaya naman siya. Kaya nga ito, isa-isa na nga tinalian ni Mother itong mga puppies at buti naman nagpatali rin sila. Pero hindi nga sila pinalakad ni na Mother papunta kay Mama Fiona kasi syempre hindi naman sila sanay talaga na nakataling ganyan. Kaya naman nagpatulong na nga lang siya kay Kuya Jomar para buhatin niya itong mga puppies na ito papunta nga kay Mama Fiona. At in fairness, ang babait nila habang buhat ha. Dumaan pa nga sila dito kay na Lola Dog, bali great great grandmother na nga ito ng mga puppies. Tapos itong kanilang grandmother na si Mama Dog. Sa lahat rin nga ng pamilya nila, itong si Lola Dog talaga yung mabait sa atin. Pakaway-kaway talaga yung buntot niya. Anyways, ito na nga, nakaring na nga tayo dito at tingnan nyo naman yung reaction talaga ni Mama Fiona nung makita nga niya yung mga puppies niya. Kahit hindi siya masyado makagalaw at makapag-show ng emotions, kita nyo naman sa buntot niya na gumagalaw-galaw talaga sa tuwa. Paunti-unti rin nga nilapit ni Mother itong mga puppies. Inuna na nga niya yung dalawa at habang hawak-hawak pa nga ni Kuya Edmar yung dalawa pa, tapos after nun sa kanya inilapit ulit. Kasi nga syempre may pain pa rin na nararamdaman nito si Mama Fiona at hindi naman natin pwedeng hayaan na mas masaktan siya kapag medyo naapak-apakan siya ng mga puppies. May nag-comment nga sa inyo na baka daw nagkasakit lang itong si Mama Fiona at hindi naman daw talaga nabangga. Tapos sabi niya pa nga baka nga bumaba yung calcium niya kaya Nagkaganito siya at hindi na makalakad. Pero sabi ko nga guys, siguro kung magkakasakit man siya, slowly nga makikita namin siya na nanghihina or kahit man lang napipilay-pilay. Pero gaya nga ng sabi ko sa inyo, kagabi po mismo, bago mag alas 12, nagpadede pa nga itong si Mama Fiona sa mga puppies niya, pumasok pa sa loob ng mansion.
Lay.
Hanggang sa nung madaling araw, nakita na lang nga natin siya sa CCTV na pagapang-gapang na.
Hanggang
So talagang bigla-bigla po siyang napilay. Meron rin nga nagsabi sa inyo na kung nabangga nga daw, siguradong dapat may galos siya.
Lay.
Pero maaari din kasi talaga guys na hindi talaga nagkagalos at all. Lalo na nga kung hindi naman talaga sobrang kabigatan din yung nakabangga sa kanya. O, pero syempre hindi pa rin naman talaga tayo sure sa mga nangyari. Pero malalaman rin naman natin kung ano nga yung posibleng nangyari sa kanya kapag na-check na nga siya ng mga dito naman napansin ni Mother na nagkakaguyam-guyam na nga ng konti, kaya naman in-spray-sprayan nga niya yung paligid.
Vets.
Sobrang awang-awa na nga siya kay Mama Fiona nung time na to kasi talagang ginuguyam na rin nga siya, pero hindi naman makaibo si Mama Fiona at hindi rin naman natin siya maibo talaga.
Sobrang
Alam niyo yung gaya ng mga aksidente sa mga tao, hindi niyo sila pwedeng basta-basta ibuin kasi nga baka maya-maya mas lumala pa kung ano man yung nararamdaman nila o yung nangyari sa kanila.
Alam
Waiting pa nga tayo sa vet nung time na to. Bale isang buong araw nga lang pala ito mula nung nakita nyo sa video kahapon. Magkasama pong araw yan.
yan.
Inaayos-ayos na lang rin nga ni na mother itong pinakaharang ni Mama Fiona dito para ma-make sure nga na hindi naman siya mainitan dito. At syempre may water at pagkain din siya palagi.
Pag
Uwi naman ni mother, talagang hindi ulit niya napigilan mapaiyak dito sa mga puppies na to kasi nga naawa talaga siya kay Mama Fiona. Kaya nga para sa mga tao nagko-comment na ganito, na galit na galit kasi kinukuha daw natin yung mga puppies, pinaghihiwa-hiwalay sila at pinamimigay.
kaya
At sabi pa nga dapat daw pinakawalan na lang dito sa labas para magkakasama at makita pa rin nila yung mama nila.
at sana
Alam nyo na mga aso, hindi po dapat talaga sila pakalat-kalat sa streets. Dapat may nag-aalaga at may nag-aaruga sa kanila. Dahil sa totoo lang, ang streets ay napakadelikado po para sa ating mga fur babies.
la
Kaya as much as possible, kahit hirap na hirap po kaming ipadap ang mga puppies na ito, ay talagang pinipilit namin na magkaroon sila ng maayos na pamilya para hindi sila mapahamak.
kaya
Anyways, ito, Philbus nga muna tayo para may maipambayad tayo sa magiging bill ni Fiona sa vet kapag naipagamot natin.